So okay, tinulak po natin. Okay po, ang video po natin ngayon ay tungkol po dito sa relay. Totoo po ba na yung kuryente kahit mahina siya, pag dumaan ito sa relay ay lalakas? So yun po yung pagkakaunawa po nung iba na mahinang kuryente, pag dumaan sa relay ay lalakas dahil daw dito sa mga tansu-tansu na to na parang nagsisilbing aparato. Ito daw yung nagpapalakas sa kuryente. So parang ganun po yung pagkakaunawa po nung iba nating mga kapatid na rider, hindi naman po natin sa nilalahat. Pero halos karamihan po is ganun po yung pagkakaintindi nila sa relay. Na yung mahinang kuryente ay lalakas po pag dumaan po ito sa relay. So ngayon po meron po tayo ditong relay dito sa ating harapan na tinanggal po natin yung cover para makita po natin yung loob na part. So ano nga ba itong tanso na to na nakikita natin? So ito pong tanso na ito, ito po ay nagmamagnet po. Okay, so dito sa may gilid na to, meron dyan parang bakal. Ito po. Once po na nagkaroon po ito ng kuryente, negative and positive dito po sa number 85 and 86 po. 86, 85. Once po na may pumasok dyan na negative and positive na kuryente, magmamagnet po yan. So bali, ang mangyayari, didikit po. Ayan, parang didikit siya na ganyan. So ang mangyayari po, yung kuryente po na pumasok dito sa number 30, dito po sa number 30, mag-i-stay lang siya dyan. Hindi po siya lalabas dito sa number 87. Hindi siya makakalabas dito sa number 87 hanggat hindi po ito nagtitrigger. So okay. So ganun po nangyayari. Kailangan mag-trigger po para makalabas yung kuryente. So ganito po yan ha. Ikakabit po natin itong wire dito sa number 86 and 85. Okay, para makita natin na maayos. Nilapit ko yung baterya. Itutornilyo po natin. Ayan, tutornilyo natin siya dito. Ayan, para kitang-kita. Okay po. Ngayon, ito po ay ikakabit po natin dito sa number 85. Sa number 85 po. Ayan. So, kinabit natin siya sa number 85. Okay, kumuha pa tayo ng isang wire. At ito po ay ikakabit po natin sa number 86. Okay po. Sana kita na maayos sa video. Ayan. So, okay po. Ngayon po, ididikit natin to dito para mag-trigger po. Ayun, nakikita nyo po. Oh. Okay, sana po nakikita nyo po ng malinaw yung nangyayari po. Ayan. So, bale nangyayari, pagpasok ng kuryente, nagmamagnet po. Doon pa lang po lalabas yung kuryente na galing sa number 30, eh lalabas po dito sa number 87 po. So, doon pa lang siya magti-trigger para lumabas po yung kuryente. Okay, ngayon tatanggalin po muna natin tong wire na kinabit natin. Okay po, ngayon naman meron po tayo ditong snail horn. Tetestingin naman po natin. Okay po, ayan. So, bali nakarekta siya dito. Irerekta natin siya dito sa baterya.
So kung narinig po ninyo, maganda yung tunog, buong buo yung tunog niya kahit pasabihin natin na hindi siya ginamitan ng relay. Ngayon naman po, ang gagawin po natin, ilalagay po natin itong wire na to dito sa number 30. Okay po. So bali ito po ay number 30. Okay. Ngayon po maglalagay po tayo ng extra socket dito sa ibabaw sa number 87. Ayan po. Number 30 and number 87. So wala po tayong ginamit na pang-trigger dito sa number 86 and 85. Okay, wala siyang trigger. Dalawang wire lang po nilagay natin. Okay po. So bali ang gagawin natin, ito ipupulupot po natin to dito. Okay, kung nakikita nyo po, ipupulupot natin siya dito. Ayan po. So pinulupot natin siya dyan. Tapos ito, iipit natin dito sa kabila. Iipit lang natin siya dito. Okay po. Kagaya nga po ng sinabi ko kanina, mga bossing, ang trabaho lang po nitong mga tanso-tanso na ito is para i-magnet po, para magkaroon ng trigger, dumaan yung kuryente. So sa pagkakataong ito, wala pong nakakabit dito na wire para mag-trigger siya. Ang gagawin po natin, itutulak na lang natin to. At tutunog po yung busina. So ganun lang po ang nangyayari. Ang akala po kasi nung iba, itong mga aparato na to is nagpapalakas po ng kuryente. So mali po yun. Ito po ay nagmamagnet lang para po mag-trigger. So okay, tinulak po natin. So ganun lang po ang nangyayari. Hindi po siya parang magic po. <laughs> Mahinang kuryente pag dumaan sa relay lalakas. So hindi po ganun na nangyayari. Okay, tanggalin muna natin tong socket. So okay po. So anong purpose nitong relay na to? Bakit ikinakabit po sa mga motor? Bakit kailangan ng relay? Lalo na pare-parehas lang naman silang 12 volts. Ang baterya 12 volts. Etong busina 12 volts. Yung stock horn na nakakabit sa motor 12 volts din naman siya. So pare-parehas lang silang 12 volts. Ang nangyayari po kasi, yung pong kuryente na galing sa baterya, once po na dumaan yan sa susian at pumasok na po sa sistema ng ating mga motor, maghahati-hati na po yan. Meron ng papuntang signal light, kung battery operated ang motor natin, meron ng papunta sa CDI. Basta hati-hati na po, divide-divide na po yung kuryente. So yung supply na napupunta para sa busina, mahinang amount lang ng kuryente po yun. So dahil yung ating stock horn naman po is matipid naman po siya sa kuryente, Konting kuryente lang, tumutunog na siya ng maayos. Hindi po kagaya ng mga ganitong busina, especially po yung mga branded kagaya ng Bosch tsaka Pia Horn, mas malakas pa po yun dito sa kuryente, sa busina na to. Kaya pag mahina ang supply, ang tunog po nun is paos o garalgal. Kaya po ginagamitan ng relay. Ang trabaho ng relay, yung buong potential o yung buong power po ng baterya, irerekta po papunta dito sa busina para tumunog po siya ng maayos. Bali, ang mangyayari lang, iti-trigger lang siya nung switch ng busina para gumana to. So para mamagnet niya, para gumana po yung relay, pumasok yung kuryente. So ganun lang po ang nangyayari. Sana po eh nakapulutan nyo po kahit papaano ng konting idea yung ating video. Maraming maraming salamat po. Stay safe po and God bless po sa ating lahat. Salamat po.